Guys! Good evening! So yun, for today's video, kakaligo ko lang and tinatamad akong punasan si Clark. Kaya naisipan ko na itatry natin tong binili kong towel. Sabi nila towel daw to.
Towel. Towel yan, mama. Vlog. Hi, guys.
So yan. Hindi ko mapakita si Clark sa inyo dahil nakahubad na siya. Ano ba to? Hindi siya mapaghiwalay. So ito siya guys. Dalawang peraso siya. Nabili ko siya ng 10 pesos. Dati 15 pesos siya. Dalawa na ata. Ngayon, nabili ko siya ng 10 pesos isa. And, alis ka dyan.
Paano mo?
Ito yung itsura niya. Yan.
Kaya buksan mo yan.
Ay, mali pala. Ganun pala. Ayan. Tapos yan. Tapos, nakalagay dito, lalagyan lang siya ng water. Lalagyan lang siya ng water. So, meron akong water dito. And then, bubuksan natin siya. Pasensya na kayo <laughs> guys. Yung kuko ko putol. Ito matagal na. Medyo naghaba na nga siya. Nung pag-cutics ko or paglinis ko ng kuko ko, ganito yan siya. Ngayon naman ito, mahaba sana yan. Nabali kanina pagbanlaw ko ng labahin. Pero yan, balik tayo sa ating topic. So yan, nabuksan ko na siya. And, ganyan yung itsura niya. Alam nyo guys, ito yung mga nakikita kong towel sa ano eh, sa TikTok. So yun. Ito yung water natin. Ilalagay natin siya. Ay! Ang galing niya guys! Oh my God! Dik, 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 dik. Antayin pa natin. Ala! Oh my God!
Pamunas ng muka? Ha?
Yes. And, wait lang. Ibigay natin siya. Tapos, ibubuklat natin siya kung gaano siya ka. Ano. Ay! Gusto ko to guys. Bibili ako ulit nito. Ay, ganda niya, day. Ay, ganda niya, day.
Pamunas ng muka?
Oh, diba?
Ha, mama?
Oh, ganyan siya. Kaya niyang takpan yung buong mukha ko, day.
Mama, pamunas ng
Ay, at saka, oh.
mama, pamo daw ko.
Ang ganda niya.
Pa sa mukha mo yan.
Oh, diba? May gagamitin ako kay Clark. Bibili ako ulit nito, guys. Kasi na-amaze ako. So, yun lang.
Bye-bye!
Bye-bye. Punasan ko na si Clark.